RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jen.
Recorded by X Thunder Gaming.
Day, ila-ila mo sa akong amigo si Bert. Bert, ang akong gwapa nga amiga si Jen. <laughs>
Hi, Jen.
Hello.
Miga na ta, ha?
<laughs> Sure.
I love you, Jen.
Bert.
Mano'y tinuod, Jen. Na love at first sight ko nimo. May pag-asa ka ako?
Ako panahon na naon, Bert.
Mao ba? Nanguyab di ay nimo si Bert?
O lagi, day.
Unya, imong sugton.
Maayo ka, day, nga ako siyang sugton?
Aw, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantosa ang tao. Sugtan na lang.
Tinuod, Jen? Imo na kong gisugot?
Oh, Bert. Uyab na ta.
<laughs> Salamat, Jen. Lipay kay ko nga imo kong gisugot.
Basta kay ayaw lang gyud kog pasakiti, Bert, ha?
Ah, oh, Jen. Ako na isa di mo. Jen, manglaag na.
Asa man tamang laag?
Bisag asa lang gud.
Sige.
Unsa man, nalingaw ka sa tong pagpanangoy?
<laughs> Oh, Bert, uy. Lingaw kayo ko.
<laughs> Maayo naman. <laughs> Unya, asa pa man ta nga gusto nimo nga atong laagan?
Ayaw na. Mupauli na lang ko.
Ah, ikaw good. Ako lang kang ihatod sa inyo.
Ah, ayaw lang.
Hmm? Di ka gustong muadto ko sa inyo?
Ah, ayaw lang pag-adto sa amo kay kasukano niya kang papa ba.
Oh, ha?
Pasensya na ka, Bert, ha. Dili magud gusto si Papa nga magdakog laki sa amo.
Ah, okay ra, Jen. Nakasabot ra ko.
Salamat, Bert. Sa may nahitabo ining Bert? Nga dili naman siya mo reply sa akong message. Kung tawagan sa dili, dili pod mo tubag. Ngano man ka ni siya?
Day, may isulti ko nimo.
Unsa man na, day?
Naman di ay nailaing uyab si Bert, kawas nimo.
Ha?
May nagsulti na ako, day. Nga bisag uyab mo ni Bert, nagsige din na siya panguyab og lain.
Unsa?
Recorded by X Thunder Gaming.
Unsay mo buwag?
Unsa pa may kapuslanan nga maguyab-uyab ta? Nga may lain man day kang uyab?
Ah, ha?
Ha? Wa ka makatingog kay tinuod man. Naibaw na ko si mong kabuang, Bert. Nga bisag uyab ta, nagsige sa kag panguyab og lain.
Okay ra mo gunagod. Kilaki mo ko. Wa may muwa na ko.
Kun nimo okay para nako dili. Maong magbuwag ta.
Rong tong tawana. Wa man sa di ay ayo.
Nagtinarong man unta ko niya. Binuangan man sa dinuon ko. Huh. Wagi ayo ni mga laki, uy.
Day, ha?
Mubaos ko.
Sa may mabuhaton?
Basta na manguyab nako. Ako dayong sugton.
Ha?
Tinuod ka, Jen? Imo na kong gisugot.
O, Jan.
Salamat, Jen. Lipay gyud kay ko nga imo na kong gisugot.
Uyab na di mong John, day?
O, day.
Naigugma di ay kang John.
Wa, uy. Binuang ratong ako niya.
Unsa?
Oh, ha? Makigbuwag ka na ko, Jen?
O, Jan. Buwag na ta.
Unsa may akong saha nga imo mo kong gibuwagan?
Wa mo kay sa. Pero, wala gyud ko'y gugma nimo gud. Binuang ra to akong pagsugot nimo.
Wa unta ko nimo sugta.
Basta kay buwag na ta.
Day, goal in taon kaayo si John nga imong gibuwagkan.
Igo ra ko ni Baw sa gibuhat ni Bert nako, day.
Day, hindi na maayo imong gibuhat, uy. Kay dito man ka na ni Mau sa lain. <sighs> Ya, sa may plano nimo ron.
Pahuway sa kog uyab-uyab, day, uy. Ako lang sa ning papahuwayon ang akong kasing-kasing.
May pa.
Uy, di amay ni chat na ko. Ram ang pangan. Hi, pwede makig-friend nimo? <laughs> Kalingawan ko, di ba?
Ha? Manguyab ka nako?
Kana kon okay nimo?
Bago pa ganita nagkaila?
Alam mo ko di ay. Alam ko paingon ba? Ya, saman, uyo na ta, Jen.
Sige na lang, uy.
Oh, abi na ko dili na ka maguyab-uyab.
Dili na lagi unta, day. Nya unsaon nga naa may nagsamok-samok. Aw, ako na lang gisugot.
Nala sige day, padayon.
Wa man mo reply si Ram sa akong mga message. Maora man yung style ni Bert, uy. Akong i-stalk iyang FB, be. Oh, di amay gipost si Ram. Ug may kuyog siyang babae ug sweet kaayo sila. <sighs> Nga sa ato pa. May uyab di ni siya.
Hilom day, oy. Naunsa man ka?
Di balason man kaayo ko dayo eh. Abi na kung ako rin uyab ni Ram. Naa pa man day lain.
Ay, swerte-swerte gyud ning kinabuhi, day. Wa pa lang gyud ka makatiming og lalaki nga tinuod gyud nga nagmahal nimo. Paapot lang gud.
Kila ay mo gusto kong kinabuhi aron eh. Maayo pagmulaag ko.
Asa man ka, Jen? Nag-ilis man ka.
Mosoroy ko, ma.
Asa ka man musuroy?
Muadto kog Tagum, ma. Muadto ra ko sa mall.
Magamping ha.
O, ma. Kanindot sa kong gibati nga nakalaag ko. Mupauli na lang ko kay basig nangita na turon si mama. Ayay, kadaghag pasahero ining bus, uy. Ay, salamat. Tuo pa'y bakante nga usa. Ah. Migo, nay ni naglingkod diha.
Wa, miga.
Pwede mo tapad nimo?
O sige, dali. Ganina ra gining nagdagan ang bus, pero wa kita makailhanay.
<laughs> Bitaw sa?
Ako des Jamie.
Jen.
Pwede ko mangay sa imong FB, Jen?
Pwede ra. Naunsa man ko, uy. Bisag ni anak ko sa pay, pero wa man mawa sa kong hunahuna si Jimmy. Ah, hala. Siya ni chat. Muanha ko sa inyo ugma, ha? Hala, muari ko na si ugma.
Swerte ka kay gipasuod kang papa.
Ngano di man ko niya pasudlon nga tinarong maning akwa diyan nimo?
Unsa day imong tuyo nako, Jim?
Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, Jen. I love you.
Jimmy.
Sukad nga nakita ta. Di na ka mawaas kung una-una. May chance ba ko nimo?
Ang tinuod, Jim. Mahadlok man kung musod og relasyon, uy. Permi naman lang ko kung pasakitan.
Kung sa ubang lalaki, pulos kasakit ang imong natagamtaman nila. Diri nako, dili.
Jim.
Sugta lang ko, Jen. Kaya kung ipasalig nimo nga magbalipayon ka uban ako. Lahi ko sa uban.
Basta ha, dili ko nimo binuangan.
O lagi, promise na nako, Jen. Anya, unsa man kita na?
Oh, Jim. Ako na kang gisugot.
<laughs> Salamat, Jen. Jen, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Mag-ipon na lang ta.
Unya, makabuhi ka kanako nga panday ra man ang imong trabaho.
Kaya kayo eh.
Unya, asa man ta puyo?
Ato ra ta sa amo.
Oh, sige.
Day, karong ablis klase ba? Gusto na ko nga mupadayon kag eskwela. Aron parehas ta nga may mahuman.
Ha? Unsay mahuman? Kay unsa man day ang imong nahuman?
<laughs> Ang tinuod, education ang akong kurso. Og wa pa man ko makasud isip teacher. Mga namanday lang una ko.
Unsa?
Pero ay kabala ka. Kay bisag nagpanday-panday ko, kaya ka na ko paeskwelahon.
<laughs> Salamat, Jim.
<laughs> Ihatag na ko nimo ang mayong kaugmaon, day. I love you.
I love you too, Jimmy.
What if I never knew in my heart?
Nagtuo ko nga yano lang nga panday si Jimmy. Pero dili di ay. Kay may nahuman man di ay siya. Sa pagkakaron, nakasuda og trabaho si Jimmy isip usa ka magtutudlo. Og ako, usa na lang ka semester ang kuwang, mo graduate na ko. Og magpakasal na dayon mi. Sa mga babae nga gipasakitan, ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Kay moabot ra ang lalaki nga tinuod nga magmahal ninyo. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.